O ano ka ngayon, Ralph Recto? Tigas kasi ng mukha mo eh. E di pahiya ka ngayon. Problema kasi sa'yo, hayok na hayok ka sa pondo, sa pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Mga boss, good news! Nagdesisyon na at ipinag-uutos ng Korte Suprema sa gobyerno na ibalik nito yung kinuha na 60 billion mula sa PhilHealth funds. Kung matatandaan natin mga boss, nung nakaraang taon, naging napakaingay at napakainit na issue yung pagkuha ng national government sa mga tinatawag na excess funds ng mga government-owned and controlled corporations, kabilang na yung PhilHealth. At sino ang may pakana niyan? Di walang iba, kundi yung unggoy na si Ralph Recto na ngayon Executive Secretary na. Doon sa inilabas niya na DOF Circular 003-2024, ipinag-uutos na lahat ng GOCCs, kabilang na yung PhilHealth, e ibigay yung tinatawag na mga excess funds papunta ng national government. At yung dahilan ng mga gagong yan, e kailangang ponduhan yung mga tinatawag na unprogrammed appropriations kung saan kabilang na dyan yung mga flood control projects na pinagmulan nitong iskandalo na kinakaharap ng bansa natin. Sa katunayan nga, sa isang hearing nang tinanong yan si Ralph Recto, eh saan nyo ba gagamitin yung mga pinagkukuha nyo ng mga pondo mula sa mga GOCCs kabilang na yung PhilHealth? Eh ang sagot ba naman ng gagong yan, eh ipampapatayo daw ng mga kalsada, ng mga tulay at ibang infrastructure projects. Kung di ba naman isang dakot na mga tanga at mga gago, yung mga nasa DOF na pinamumunuan noon ni Secretary Ralph Recto, eh malinaw na nakasulat sa batas sa Universal Healthcare Act na kung anuman yung sosobrang pondo sa PhilHealth, eh dapat mga hulugan ng pagpapababa ng premium. Yan yung buwanang kontribusyon na ibinabawas sa sahod ng mga manggagawa para mapalawak yung mga benepisyo na nakukuha sa PhilHealth. Yan yung ipinupunto at pinaglalaban natin na huwag kunin ni Ralph Recto at ng national government yung pondo ng PhilHealth. Pero ang tigas kasi ng mukha ng gagong yan na sa halip na pakinggan yung hinaing ng mga manggagawa, ng mga ordinaryong Pilipino at ng mga pasyente, eh pinagdiinan niya pa, itinulak niya pa na makuha yung pondo ng PhilHealth. At mga boss, hindi lang 60 billion ang pinag-uusapan natin ha. Yung kabuuan niyan ay 89 billion pesos. Yung 60 billion, nakuha na ng national government pero napigil dahil sa pag-iingay, pangangalampag at pagtutol ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, hindi naganap yung pag-transfer ng natitira na 29 billion pesos. At ngayon, anong sabi ng Korte Suprema? Sabi ng Korte Suprema sa kanyang desisyon, eh hindi nga po pwede na i-transfer yung pondo ng PhilHealth sa national government dahil may purpose nga siya na dapat pagkalagyan. Kaya ngayong may desisyon na ang Korte Suprema, edi maganda yan na ibabalik yung pondo na kinuha ng national government mula sa PhilHealth. Pero wag nating kakalimutan mga boss na ang arkitekto, yung utak sa likod ng paglipat ng pondong to ay si Ralph Recto. At malinaw na illegal ang ginawa ni Executive Secretary Ralph Recto sa basbas na rin ni Pangulong Bongbong Marcos. O ano ka ngayon, Ralph Recto?
Tigas kasi ng mukha mo eh. Pinagpipilitan mo pa na kunin yung pondo ng PhilHealth na galing sa mga kinakaltas sa sahod ng mga manggagawa, kontribusyon ng mga ordinaryong Pilipino. Eh di pahiya ka ngayon. Problema kasi sa'yo, hayok na hayok ka sa pondo, sa pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Para naman sa PhilHealth, eh wag niyong gawing bangko yung PhilHealth. Tiyakin nyo na yung kontribusyon ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino eh mapupunta sa dapat niyang pagkapuntahan. Dapat kasuhan itong si Ralph Recto at yung mga kasama niya na arkitekto ng paglipat ng pondo ng mga GOCCs papunta sa national government. Malinaw na sinasabi ng Korte Suprema, illegal yan at hindi po pwede yan. Kaya itong nangyari na to, mga boss, ay patunay lang na may nangyayari kapag tayo ay nag-ingay, nangalampag at kumilos. Panalo natin to, mga boss.
Tara na, kamanggagawa.